Try mo naman sa M C G I. Ay nako, hindi ako bagay dun, totoo. Maarte ako, may alahas ako. At lahat ng kaartehan nasa akin. So baka hindi ko siya susubukin. At nandito na ako sa tama. Mm, sorry, sorry. <laughs> Tsaka may alahas ako, eh di ba bawal sa inyo may alahas? Eh paano naman ako, eh di... Wala na, hindi, hindi talaga ako pwede. Hindi ako pwede maging manang. <laughs> Like, oo, nire-respeto ko, it's religion. Kaso nga lang, hindi talaga ako po pwede. Ako na mismo nagsasabi, alam ko sa sarili ko na it's a no-no. Ekis.
Bakit? Eh kasi bobo nga siya. Baka naman nakarinig ng mangangaral. Ako, nasyak ako noon nung marinig ko. Okay, may mga duda dyan, eh, lumayas na kayo at bawas pa kayo sa sakit ng ulo ko. Yung ba ang mangangaral na sa Diyos? Halos malaglag ako sa upuan noon eh. Nung marinig ko yun eh. Nasyak ako eh. Kasi hindi ganun ang mangangaral na sa Diyos. Ang mangangaral na sa Diyos, kung merong isa mang may duda, kakausapin niya yan. Eh ngayon, hindi eh. Di ba? Lalo na nung sabihin niya na, mga kapatid, di ba? Pwede naman tayong makipagdebate kahit hindi ka kumikibo. Pagising mo sa umaga, haharapin mo na yung ano, makikipagdebate ka na, umaga pa lang. Ha? Hindi pakikipagdebate yung haharapin mo sa pagising mo sa umaga. Kung meron kang haharapin, siguro, unang-una, trabaho, o di kaya yung may mga temp, may mga nag, nanunukso sa'yo, yun ang lalabanan mo. Hindi ka nakikipagdebate noon, nagtitiis ka. Pagtitiis yun. Pagtitiisan mo yung kung may nanunukso sa'yo, na huwag patulan. Kung merong bawal, huwag pagtitiisan mo huwag gawin. Hindi yun pakikipagdebate na hindi ka kumikibo. Ang pakikipagdebate, pakikipagtaltalan para malaman nyo sa inyong dalawa kung sino ang tama at mali. O, di ba mga kapatid, din tayo naanib, numanib tayo dyan dahil sa debate ni kapatid na Eli. At unang-una, kapatid na Eli, pwede mong tanungin anumang oras. Siya hindi. Pag magtatanong ka, block ka. Katulad ng ginawa sa akin dito ng gagong manggagawa rito si Rowel. Nag-usap kami ng matino nun. Hindi ko alam kung bakit nila nalaman na ako'y nanonood. Dalawang beses lang ako nanood nung kay Brad J R eh. Yung pangalawa, nagtanong ako. Live. Nag, nag-message ako sa kanya. Tapos kinabukasan, may sinita na ako ng manggagawa rito. Ang sabi sa akin, bakit ka nanonood kay Badong? Hindi mo ba alam na lumalaban yan sa magulang ni Brad D- Daniel? Sabi ko, hindi po. Bakit? Bawal po ba? Eh, hindi ko naman talaga alam eh. Di yun ang sagot ko. Oh. Ngayon, may duda ka ba kay kapatid na Daniel? Sabi ko, oo, meron no. Kaya nga ako gusto ko hong maalis yung duda ko eh. Sinabi ko sa kanya yung duda ko. Yung duda ko na, yun nga, yung sa debating walang kibuan, saka bakit siya gumawa ng rebulto sa piyesta ng Diyos. No? Yun ang, yun ang aking, yun ang aking ano eh, yun ang aking concern noon. Kaya ako, maki, nung kausapin ako ng manggagawa namin, na bakit daw, uh, ano ba daw yun? Bakit daw ako may duda? Sinabi ko yung duda ko. Nung sinabi ko yung tungkol doon sa rebulto, ang sagot sa akin ni Rowel, o bakit? Di ba nung si Rizal eh, si Rizal eh ginawa ng rebulto, sinamba ba? <laughs> <laughs> Eh di bobo, bobo talaga yan si Rowel. Itong video na to, kaya ako ito ginawa, kaya ako gustong pinipilit na makapag-video. Para doon sa mga kapatid na nagsasabi na ako daw eh, kaya umexit dahil kay Badong daw ako nakinig, kay Brad J R. Badong. Mga kapatid, sana tanungin niyo muna ako bago kayo magsalita ng gano'n. Umalis ako dyan, nag-exit ako, hindi dahil kay Brad J R. Badong. Unang-una, nung ako'y umexit dyan, hindi ko pa siya kilala. Sana mapanood ito nung kinauukulan, mga kapatid. Kasi mahal ko yung kapatid na yun eh. Oo, mahal ko yung mga kapatid na yun. Lalo na yung mga kasama ko dati sa barangay namin, sa Barangay Rizal. Malalim ang mga pinagsamahan namin yan. Naabot kami ng hanggang hating gabi dati no. Sinusundo kami, nagpe-practice kami sa Quiapo, nagmi-meeting kami sa Quiapo. Umuwi kami, alauna na. Kasi noon, totoo pa yung iglesia na yan, mga kapatid. Isang panahon, sinamahan niya ng Diyos nung buhay pa kapatid na Eli. Ngayon, yung nagsasabi, bakit ako umalis dahil kay Brad Badong? Hindi. Umalis ako dahil sa aral. Dahil na rin sa bilin ng kapatid na Eli. Kasi yung mga paulit-ulit dati na naririnig ko na mga paksa ni Brad, uh, ni Daniel Razon, yun, talagang paulit-ulit eh. Puro pag-ibig. Parang nakakakulilis tenga tapos puro Brad, uh, Brad Rodel, Brad Rodel, Brad Rodel, Brad Rodel. Napakarami yung Brad Rodel. Dati hindi. Dati noon, magtatanong man si Brad Elias, sabihin, o, di ba mga kapatid? O, di ba Sister Luz? O, di ba Brad uh, Roland? Si Rodel, bihira lang tawagin yun eh. <laughs> Natatawag din. Oo, si Sunny, si Boy Tawa, at saka si Boy, si Boy Halukay, Ube. Mga natatawag dati din yan. Pero ngayon, bo, lagi special mention, Brother Rodel, uh, napakarami, no? Napakaraming uh, sinasabi. Ngayon, yung mga kapatid, no? Iba na yung tema ng Imada. Dati noon, masisiyahan ka pag maaga kang dumating sa himnaryo, mga tanging awit, pwede ka magtanging awit. Tsaka ang haba ng himnaryo noon, mas maganda noon. Dahil ang awitan sa himnaryo. Ngayon, paulit-ulit ang kanya. Tapos pinariringgan niya, puro siya parinig, puro siya parinig. Hindi ko alam kung sino yung pinariringgan niya, wala akong idea. Kasi nag-iisa lang ako dito, nagtitiyaga ako makinig. Sabi ko, sino kaya ang pinariringgan to? Minsan nakakaano tuloy ako. Sabi ko, puro ka pag-ibig, puro ka pag-ibig. Pagtapos pinariringgan mo, nadadamay tuloy mga kapatid eh. Kasi hindi ko pa alam na may kagalit siya noon, si Brad J R. Badong pala. Siguro mga dalawa o mahigit dalawang taon yung puro siya parinig. Hanggang sa yung mga sinasabi niya, kontra dan sa mga sinasabi ni kapatid na Eli. Dati noon, ang maghahasik ang mangangaral.
Mga kapatid, kung nakikinig kayo sa kanya, ngayon ang maghahasik na miyembro. Bakit? Eh kasi bobo nga siya. Baka naman nakarinig ng mangangaral. Ako nasyak ako noon nung marinig yun. Okay, yung may mga duda dyan, eh, kung lumayas na kayo at bawas pa kayo sa sakit ng ulo ko. Yung ba ang mangangaral na sa Diyos? Halos malaglag ako sa upuan noon eh. Nung marinig ko yun eh. Nasyak ako eh. Kasi hindi ganun ang mangangaral na sa Diyos. Ang mangangaral na sa Diyos, kung merong isa mang may duda, kakausapin niya yan. Eh ngayon, hindi eh. Di ba? Lalo na nung sabihin niya na, mga kapatid, di ba? Pwede naman tayong makipagdebate kahit hindi ka kumikibo. Pagising mo sa umaga, haharapin mo na yung ano, makikipagdebate ka na, umaga pa lang. Ha? Hindi pakikipagdebate yung haharapin mo sa pagising mo sa umaga. Kung meron kang haharapin, siguro, unang-una, trabaho, o di kaya yung may mga temp, may mga nag, nanunukso sa'yo, yun ang lalabanan mo. Hindi ka nakikipagdebate noon, nagtitiis ka. Pagtitiis yun. Pagtitiisan mo yung kung may nanunukso sa'yo, na huwag patulan, kung merong bawal, huwag pagtitiisan mo huwag gawin. Hindi yun pakikipagdebate na hindi ka kumikibo. Ang pakikipagdebate, pakikipagtaltalan para malaman nyo sa inyong dalawa kung sino ang tama at mali. O, di ba mga kapatid, dyan tayo naanib. Numanib tayo dyan dahil sa debate ni kapatid na Eli. At unang-una, kapatid na Eli, pwede mong tanungin anumang oras. Siya hindi. Pag magtatanong ka, block ka. Katulad ng ginawa sa akin dito ng gagong manggagawa rito si Rowel. Nag-usap kami ng matino nun. Hindi ko alam kung bakit nila nalaman na ako'y nanonood. Dalawang beses lang ako nanood nung kay Brad J R eh. Yung pangalawa, nagtanong ako. Live. Nag, nag-message ako sa kanya. Tapos kinabukasan, may sinita na ako ng manggagawa rito. Ang sabi sa akin, bakit ka nanonood kay Badong? Hindi mo ba alam na lumalaban yan sa magulang ni Brad D- Daniel? Sabi ko, hindi po. Bakit? Bawal po ba? Eh, hindi ko naman talaga alam eh. Di yun ang sagot ko. Oh. Ngayon, may duda ka ba kay kapatid na Daniel? Sabi ko, oo, meron no. Kaya nga ako gusto ko hong maalis yung duda ko eh. Sinabi ko sa kanya yung duda ko. Yung duda ko na, yun nga, yung sa debating walang kibuan, saka bakit siya gumawa ng rebulto sa piyesta ng Diyos. No? Yun ang, yun ang aking, yun ang aking ano eh, yun ang aking concern noon. Kaya ako, naki, nung kausapin ako nung manggagawa namin, na bakit daw, uh, ano ba daw yun? Bakit daw ako may duda? Sinabi ko yung duda ko. Nung sinabi ko yung tungkol doon sa rebulto, ang sagot sa akin ni Rowel, o bakit? Di ba nung si Rizal eh, si Rizal eh ginawa ng rebulto, sinamba ba? <laughs> Eh di bobo, bobo talaga yan si Rowel. Eh, pa, bakit may kukumpara si Rizal kay Daniel Razon? Eh si Daniel Razon eh sa iglesia ng Diyos. Si Rizal naman eh sa bayan, bayani yan sa bayan, kaya yan ginawa ng rebulto. No? Kaya yan ginawa ng rebulto. At may sumasamba kay Rizal. Kaya nga may Rizalista eh. Eh yun, yun ang sinabi ko sa kanya yung mga lahat ng duda ko na gusto kong itanong. Doon sa area-area, wala pa akong alam noon. At saka wala akong pakialam doon. Hindi yun ang Kasi in fairness naman kay Daniel Razon, no, yung sa area-area, buhay pa kapatid na Eli nun eh. Ewan ko sa kanya kung ba't ayaw niya sagutin yun. Hindi yun ang concern ko. Ang concern ko yung sarili kong narinig sa bunganga ni Daniel Razon na gusto kong itanong. Sa madaling salita, nung kami nag-usap ni Ruel Bobo, gunggong, gunggong talaga yan si Ruel. Kung may makakarating sa'yo, Ruel, kung gusto mo, debate tayo ayon sa Biblia, sasabihin ko, gunggong ka. Bobo ka sa Biblia. Ngayon, ang salita niya sa akin, sige, sa K N P. Sabi ko, ayo, sa K N P. Gusto ko diretsa kay kapatid na Daniel kasi sa kanya ko narinig yon. Ang sagot mo naman sa akin na napaka-demanding mo naman. Sabi ko, eh, para humawala duda ko kasi kung sa K N P ka magtatanong, sususpindihin ka niyan. Paano mo nalaman na sususpindihin ka? Sabi ko, eh ba, eh, may nababalitaan na ho ako eh. <laughs> Kaya gusto ko kay kuya. Sabi ko sa kanya, kuya pa tawag ko noon. Kay Bonjing. Sabi niya, oh sige, gagawa ko ng paraan. Nung matapos ang usapan namin, ang sabi ko sa kanya, Brad, sana po magawa niyo ng paraan na makausap ko si kuya. Gusto ko lang humat mawala yung duda ko. Nag-message pa ako sa kanya. Baka mukat-mukat mo kinabukasan. Eh ano na ako? Block na ako. Kaya ako lumayas dyan, mga kapatid. Hindi dahil kay Brad Badong. Walang alam si Brad Badong. Hindi ko pa nga siya kilala eh. Sana bago kayo mag-ano, tanungin niyo muna ako. Kasi tinatawagan kayo, hindi naman kayo sumasagot. Kasi ang tingin niyo sa amin, mga umalis dyan, mga sa demonyo kami, kami masasama. Pero kung uugatin nyo, ang demonyo nasa harapan nyo. Ang mangangaral na sa Diyos, bilin to ni kapatid na Elia. Bilin to. Pag ang mangangaral hindi mo matanong, hindi nangangaral, mahilig sa kalayawan, sa demonyo. Ngayon, sabihin nyo kung hindi totoo sinasabi ko. Hindi nga siya natatanong eh, hindi nga man nangangaral. Mahilig, mahilig sa mga pa-game show. Sige nga mga kapatid. Mga kapatid, kaya ako nag-live, no, ito. Uh, ngayon ko lang ito gagawin, hindi ko na ulitin. Para dun sa mga kapatid na mahal ko, na nandiyan pa sa loob. Na pinagbibintangan si Brad Badong, na kaya ako umalis ay dahil nakinig ako kay Brad Badong. Wala. Bakit? Wala ba ako sariling isip? Binigyan tayo ng Diyos ng unawa. Binigyan tayo ng sariling pag-iisip ng Diyos. Gamitin natin. Ngayon, kung masama ang sinasabi ko, kung mali ang sinasabi ko, go ahead, sabihin yung salbahe ako. Pero ako, ito ang sinasabi ko sa inyo mga kapatid, yung mga nagtatanong sa akin, hindi ako umalis dyan dahil kay Brad Badong. Umalis ako dyan dahil sa aral, sa naririnig ko, kay mismo sa bunganga ni Bonjing. Sa susunod, kung gusto nyo, tawagan nyo ako, mag-usap tayo bilang kapatid. Mahal ko kayo mga kapatid na nandiyan pa, kasi naniniwala naman ako, naanib tayong lahat sa aral eh. Ako, kaya ako umalis dyan sa aral din. Kaya ako ginawa itong video na to. Hindi naman ako sanay mag-live eh. <laughs> Kasi kung iaano ko to sa messenger, napakahaba. Sana kapatid, mapanood mo to. No? Mahal ko kayong lahat dyan sa tunay na kahulugan. Alam naman natin yan eh. Si Bonjing, Binobola na lang kayo niyan. Ngayon, ito, pagsisisihan ko itong sinasabi ko na to. Kapag ka nakita ko si Bonjing nangangaral na, nagpapatanong na siya, ginagawa niya na yung mga bagay na, na isang mangangaral na sa Diyos. Ito pa mga kapatid, kayo ba hindi kayo naawa kay Brother Roland noong magtanong siya kay Brother Roland? Si Brother Roland, Brother Roland, di ba ano ang hiwaga? Anong gusto mo? Han, hinahanap mo sa akin, di ba? Di ba ako ang gusto mo? Hinahanap. Tignan mo, tanong yun ng tanga eh. Kanino gustong hanapin ni Brother Roland yun? Kay Quiboloy? Sa mga pare? Natural sa kanya gustong hanapin yun ni Brother Roland dahil siya ang binilinan. Pinahiya niya si Brother Roland. Naawa ako nung kay Brother Roland. Natanim yun sa, sa, sa isip ko, sa damdamin ko, mga kapatid. Kaya ako lumayas dyan. Dahil si Bonjing ay hindi totoong mangangaral na sa Diyos. At kaya ako lumayas dyan, hindi dahil nakinig ako kay Brad Badong, no? Hindi, walang kinalaman dito si Brad Badong. Sarili kong desisyon, kaya ako lumayas dyan dahil kay Bonjing.